Ko pa siya kagabi. Shout out ng mga taga PASSI, Iloilo. Kunti na lang siya. Sarap. Madam Aura, hello, shout out. Kumusta si Kuya, jowa mo? See you on August 30, Fernwood, Tagaytay. Shout out Madam Ira, Madam Aura. Kain tayo. Parang nabitin ako sa kanin, parang nahihilo. <laughs> Parang nahihilo na ako. Nahihilo na ba ako? Joel, hello, shout out. Joel Espinosa. Opel Durana. Kabatuna. Besi bongga ka sa EDSA billboard. Yes, may billboard na tayo dyan sa EDSA. Thank you ICT sa billboard. Papaya Barangay Concepcion. Shout out.
Sarap. Wala na akong alimango, ubos na. Bibili pa ulit ako mamaya. Ay, hindi, bukas naman. Baka magtuloy-tuloy yung high blood ko. Ito naman, suso, dalo-dalo. Sarap. Mamaya ko naman to kainin, eh, no? Tabi ko muna. Kasarap. Grabe kasarap ng sukang pinakurat. Bagay doon sa ano ko. Alimango. Sa mga Korea naman, alimango. Alimango? Inom na ako ng water. Hello, wait lang ah. Tapos syempre, after natin ng laps, after natin ng kain, meron tayong dessert. Dessert na kung saan may saging ako galing probinsya. Ayan o, maliliit. Ayan yung suso na yan, yung nagdala yung pinsan ko galing probinsya, si Samuel. Tapos, nagbakasyon kasi siya. Pagbalik niya, may dalang suso. Tapos ito, saging.
Tamis. Matamis siya kasi galing pa siya ng Samar. Hinog talaga sa puno na wala talagang anik-anik. Ayan. Joel Espinosa sa may-ari ng Blinstar Billiards. Thank you so much. Blingstar Billiards owner si Joel Espinosa. Thank you. Sarap. Ano naman to dessert? Diba? Sarap. Ang tawag dito sa English ay small banana. Busog na ako, ayoko na. So yun guys. For today's video, ayan ang kaganapan ni Diwata ngayon. Dito lang ako sa office. Dito lang ako sa aking tulugan. At yan ang kaganapan for today's video. At maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat sa mga nag-follow. Maraming salamat sa mga nag-share ng ating live. So, lalabas muna ako. Hanggang dito lang muna tayong live. Papatayin natin. Maraming salamat and God bless you all.